Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastora Edita Garado ng Jesus is Lord, Tumana, Marikina. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV Channel at sa ating Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po tayo sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radio Calabarzon. Purihin ang Panginoon at sa umagang ito ay makakarinig po tayo ng salita ng Diyos na hango po sa aklat ng Isaias, Kabanatang 6 na po sa mga talatang 19 hanggang 22. Salimbag po ito ng ang salita ng Diyos. Hindi na ang araw ang magiging liwanag mo sa umaga at hindi na ang buwan ang tatanglaw sa iyo sa gabi. Dahil ako, ang Panginoon, ang iyong magiging liwanag magpakailanman. Ako na iyong Diyos ang iyong tanglaw. Ako ang iyong magiging araw at buwan na hindi nalulubog kahit kailan, at mawawala na ang iyong pagtitiis. Ang lahat mong mamamayan ay magiging matuwid, at sila na ang magmamay-ari ng lupain ng Israel magpakailanman. Ginawa ko silang parang halaman na itinanim ko para sa aking karangalan. Verse 22, kakaunti sila pero dadami sila. Mga kapuspalad sila, pero sila ay magiging makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon, ang gagawa nito pagdating ng panahon. Purihin po ang pagkabasa ng buhay at makapangyarihang salita ng Diyos. Ang mga talata pong ito ay pagpapahayag po sa atin ng walang hanggang pag-ibig At ang nais ng Diyos na makapanumbalik ang kanyang mga hinirang sa kanyang piling. Pagpapanauli po ito ng kanilang karangalan at katuwiran bilang simbolo ng tanda o simbolo at tanda ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos at katapatan ng Diyos sa kanyang mga hinirang. So ang mga talata po na ating binasa ay senaryo po ito ng Jerusalem. Ang mapanglaw po na Jerusalem ay magkakaroon ng pagbangon, magkakaroon ng pagningning para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Kaya nga po sa unang talata po sa chapter 60 po ng Isaiah, yung sa verse 1 at saka verse 2 na minsan po ay atin po itong kinukote, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you." Bumangon ka, Jerusalem. Minsan pinapalitan ito ng ating pangalan. At magningning ka na tulad ng araw. Liliwanagan ka ng kaluwalhatian ni Yahweh. Mababalot ng kadiliman ang buong daigdig, ngunit ikaw ay liliwanagan ni Yahweh at mapupuspos ka ng kanyang kaluwalhatian. Ang mga talatang ito ay para sa mga hinirang ng Diyos sa Israel. At sa atin po ngayon na mga hinirang ng Diyos, sa atin po ngayon na tumanggap sa Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas, pinili ng Diyos para itaas ang kanyang pangalan, tumanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay at namumuhay sa Kanyang kalooban. At minsan po sa ating buhay, nakakaranas po tayo ng pighati. Hindi naman po ito maiiwasan. Nakakaranas po tayo ng lumbay, iba't ibang uri ng sirkumstansya at problema. Subalit, mapapanaligan po natin ang salita at pangako ng Panginoon. At habang lumalakad din po tayo ng may pagsunod at katapatan sa Kanyang pangalan. Kaya po sa umaga pong ito, be revived and possess the promise of the Lord. Mapanag-uli po natin kung may relasyon po tayo na nawalay sa Panginoon. Kung tayo po ay nanlamig sa ating Panginoon, kung tayo po ay nawaglit sa Panginoon, may pagkakataon ang Diyos na ibinibigay po sa atin para po tayo ay makapanumbalik, para maranasan po natin ang pangako na naihahanda or inihahanda ng Panginoon para sa ating lahat. Manumbalik para maangkin po natin ang pangako at pagpapala ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos na walang katapusan. Paano po natin maaangkin ang pangako ng Diyos sa ating buhay? So una po, maging matuwid po tayo sa kanyang harapan. Be righteous in His sight. Ano po ang pagiging matuwid sa harap ng Diyos? Ang pagiging matuwid sa harap ng Diyos ay ang pagkakaroon ng tamang relasyon sa Kanya. Ang pagiging matuwid sa harap ng Diyos ay ang pananampalataya sa Kanya. Kaya nga po, sa Book of Matthew chapter 6 verse 33, Makikita po natin na pinapahanap ng Diyos ang kanyang katwiran. Ano po ang nakasaad doon? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hanapin mo ang katwiran at ang kaharian ng Diyos, at ibibigay niya sa iyo lahat ng inyong pangangailangan. Maging matuwid lang po tayo sa kanyang harapan, dahil wala pong pangako ang Diyos na hindi niya kayang ibigay sa mga nagtitiwala sa Kanya, sa mga matuwid sa kanyang harapan. Kaya nga po sa verse 61 po ng Book of Isaiah na tinalakay po o binasa po natin kanina, ang sabi po dito, ang lahat mong mamamayan ay magiging matuwid at sila na ang magmamay-ari ng lupain ng Israel magpakailanman. Pangako po ito ng Diyos. Magiging matuwid ang kanyang mga hinirang. Kinukuha po natin ang ehemplo ng mga nauna po sa atin sa lumang tipan at kinukonect po natin ito sa ating kapanahunan ngayon. Ang promise ng Diyos ng katwiran para sa kanyang mga hinirang, sa kanyang mga tao, para magkaroon ng pagbangon, para magkaroon ng transformation, para maging matuwid sa harap ng Panginoon. Si Abraham po ay itinuring na matuwid ng Diyos. Bakit po itinuring si Abraham na matuwid? Dahil siya po ay nanampalataya. Siya po ay nanalig. Alam po natin ang kwento ni Abraham sa Biblia. May famous po na kwento po na hiningi ng Diyos ang kanyang anak si Isaac para ialay sa kanya. Hindi po nagkait ang Diyos. Hindi po ipinagkait ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac at ibinigay niya po ito. Pero pagsubok lang ng Diyos para siya po ay subukin kung talagang matuwid sa kanyang harapan at nananampalataya. At sa Book of Genesis, chapter 17, verse 8, sabi po dito, mga dayuhan lamang kayo sa lupain ng Kanaan, pero ibibigay ko ang buong lupaing ito sa inyo at sa mga lahi mo. Magiging inyo na ito magpakailanman at patuloy akong magiging Diyos ninyo. So ano ang nakita ng Diyos kay Abraham? Ang pananampalataya, ang pagsunod, ang katwiran na siyang pinapahanap ng Diyos sa atin, maging man sa ating kapanahonan ngayon. Sa ating panahon ngayon, nais ng Diyos na mailapit ang lahat sa kanyang puso. Maangkin ang pangako at maging matuwid at karapat-dapat sa kanyang pagpapala. Sa Book of Romans, sa mga taga-Roma, sa Kabanatang 3, sa mga talatang 22 hanggang 23, ang tao'y itinuring ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at walang pinapaboran ang Diyos. Sabi po dito sa mga talata, kaya ang sinumang sumasampalataya kay Kristo ay itinuring niyang matuwid. Kaya makikita po natin, nais ng Diyos na maging matuwid po tayo sa kanyang harapan. Ano ang pagiging matuwid? Ang pagkakaroon ng malalim na pananampalataya sa Kanya. Ang katwiran ay isang daluyan ng pagpapala.
Daluyan ng pagpapala ng Diyos para matanggap po natin ang inihanda ng Diyos na mga biyaya at pagpapala sa kanyang mga hinirang. Sa John chapter 8, John chapter 10 verse 28, ang sabi po dito, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Pangako ng Diyos, maging matuwid lang po tayo sa kanyang harapan. Maging matuwid lang po tayo sa paningin ng Diyos, manalig at manampalataya, at maaangkin po natin ang kanyang mga pangako ng pagpapala. Ulitin ko po, ang pagiging matuwid ay ang pananampalataya sa Kanya. Ang pananampalataya sa salita ng Diyos na kailanman ang Diyos hindi nagbabago sa atin. At magsilbing ilaw sa sanlibutan. Mula po sa ating pananampalataya, mula po sa salita ng Diyos na ating pinanghahawakan, maibabahagi po natin ito sa mga nakapaligid sa atin. Magsilbing ilaw sa sanlibutan. Ito po ang nais ng Panginoon sa kanyang mga hinirang, sa kanyang mga pinangakuan ng pagpapala na walang hanggan. Magsilbing ilaw sa sanlibutang ito, magningning, magliwanag, at maaninag, makita si Kristo sa buhay natin. Sa Mateo, Kabanatang 5, sa mga talatang 14, kayo ang nagsisilbing ilaw sa mundo. At ito ay makikita nga tulad ng lungsod na itinayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitago. At kung babasahin din po natin sa Kabanatang 15, walang taong nagsindi ng ilaw at pagkatapos ay tatakpan ng takalan. Sa halip, inilalagay ang ilaw sa patungan upang magbigay liwanag sa lahat. At sa talatang 16, ganoon din ang dapat ninyong gawin. Pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Amen. Kaya po, sa ating paglapit sa ating Panginoon, sa atin pong pag-angkin ng mga pangako ng Diyos sa ating buhay, iisa po ang nais ng Panginoon, maging matuwid tayo sa kanyang harapan. Maging ilaw po tayo sa sanlibutan, dahil ito po ang nais ng Panginoon. Maging ilaw po tayo sa mundo na naririmlan. Diba ang mundo po ay marami pong mga liko sa mundo ngayon. Ang magsisilbing ilaw po sa mundo ay ang mga anak ng Diyos, ang mga hinirang ng Diyos, ang mga tumanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay. Maging patotoo po tayo.
Na mabuti at tapat ang Diyos na ating kinikilala at ating pinaglilingkuran. Sa Book of John, sa chapter 15 verse 5, ang sabi po doon, "Ako ang puno ng ubas at kayo ang aking mga sanga. Ang taong nananatili sa akin at ako rin sa kanya ay mamumunga ng marami, sapagkat wala kayong magagawa kung hiwalay kayo sa akin." Amen. Kaya purihin ang Panginoon. Namumunga po ba tayo bilang ilaw ng sanlibutan ito? Tayo po ba ay nakakaakay ng maraming kaluluwa? Ngayon po ay panahon ng pagbangon. Revival po ang ibinababa po sa atin, sa ating church. Pagbangon, pagpanumbalik po ng maraming kaluluwa sa ating Panginoon. Ang mga hinirang ng Diyos na manumbalik para makaangkin ng kanyang pangako. Tayo po ba ay nagpapatotoo na mabuti ang Diyos sa ating buhay? Maging ilaw po at maakay po natin ang maraming kaluluwa at madala po natin sa kanyang kaharian. Marami po ngayon ang sarado ang puso kay Kristo. Marami ngayon ang nangangailangan ng pagmulat sa katotohanan. Marami ngayon ang nasasadlak sa mga problema, sa kadiliman, at ang iyong ilaw na mula kay Kristo ang tatanglaw. Kaya po, napakahalaga po na bilang mga mananampalataya sa Panginoon, ay naipapatotoo po natin na mabuti ang Diyos sa ating buhay. At yan po ang magsisilbing ilaw po ng sanlibutan. Nakikita po nila ang Diyos na mabuti sa ating buhay. May patotoo po tayo na pinagaling. May patotoo po tayo na kahit maraming pagsubok at problema, tayo pa rin ay matatag dahil nagsisilbi po tayong ilaw. At dahil alam po natin na hindi po tayo pababayaan ng Panginoon, may nakaambang pagpapala po mula sa kalangitan. Kaya nga po, be an asset. Ano po yung asset na sinasabi po natin dito? Maging instrumento po tayo ng kabutihan ng Panginoon. Be a channel of God's blessing. Be a light. At tumulong po tayo para marami ang mga mananampalataya na lalaganap ang salita ng Diyos sa bawat pamilya. Marami po ang maaakay sa kabutihan. Marami po ang maliligtas sa karimlan. Kahit hindi ko na po isalaysay kung ano po ang nangyayari po sa ating kapaligiran, lalo na po sa ating mga kabataan ngayon. Marami po ang napapariwara. Marami po ang nangangailangan ng pag-ibig ng Diyos. Marami po ang nangangailangan ng kaligtasan mula sa Panginoon. Umabot po tayo ng maraming kaluluwa. Umabot po tayo ng maraming kaluluwa na mababahaginan po natin ng salita ng Diyos. Ibahagi po natin ang goodness, ang good news of salvation. Kaya po, sa ating pagiging instrumento po, Alam po natin na ang Diyos may nakalaang pagpapala sa ating buhay. Possess the promised land, overflowing with milk and honey. Kaya po ito po sa mga talatang ito na binasa po natin sa aklat ni Isaias, ito po ay pagbangon. Dahil marami pong pagpapala ang inihahanda ng Panginoon sa kanyang mga anak na patuloy na mananalig at mananampalataya sa Kanya. Pero ang tanong, nalulugod po ba ang Diyos sa atin? Ang Diyos kapag nalugod, walang magiging hadlang sa kanyang pagpapala. Sakit at karamdaman, kagulumihanan, kaya niyang wakasan at palitan ng kagalakan, kapayapaan, at mga benepisyo ng krus ng Kalbaryo. Kaya po sa umaga pong ito, anuman ang oras po ninyo diyan, anong oras kayo nakikinig, anumang oras po ngayon, patuloy po tayong lumapit at manumbalik sa ating Panginoon. Angkinin po natin ang kanyang pagpapala. Dahil sa verse 22 ng Isaiah chapter 60, kakaunti sila, pero dadami sila. Mga kapuspalad sila, pero sila ay magiging makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon ang gagawa nito pagdating ng takdang panahon. Ano po ang hinihingi ng Diyos sa atin? Maging matuwid sa kanyang harapan, maging ilaw ng sanlibutan. At kayang-kayang ibigay ng Diyos ang kanyang mga biyaya at pagpapala mula sa kalangitan. Be revived. Ano po ang revival? Pagbangon. Panunumbalik sa ating Panginoon. Marami po ngayon ang nangangailangan ng kahabagan ng Diyos. Maging instrumento po tayo. Maging daluyan po tayo ng pagpapala ng Diyos. Maging ilaw sa sanlibutang ito. At maging channel po tayo, daluyan ng mga pagpapala ng Diyos. Kaya purihin ang Panginoon. Sabi nga po, there's gonna be a revival in your life, in your family, in the ministry, in the community, sa bansang Pilipinas, at sa buong mundo. Maging matuwid lamang po tayo sa harap ng Diyos. Pagsikapan po nating matutunan, malakaran, at masunod ang kalooban ng Diyos. Maging matuwid tayo sa harap ng Diyos, maging ilaw sa sanlibutan, at angkinin po natin ang kanyang mga pangako. Kaya purihin ang Panginoon sa kanyang salita sa umaga pong ito. Arise and shine. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Kaya purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. Purihin po ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating buhay. At ito po ang ating patuloy po na aangkinin.
Manumbalik lang po tayo sa Diyos or patuloy nating hanapin ang kalooban ng Diyos. Magpakatatag po tayo sa relasyon po natin sa Diyos. Sundin po natin ang kalooban ng Diyos. Maging matuwid sa kanyang harapan. Ano ang nais ng Panginoon? Maging pagpapala po tayo sa iba. Maging instrumento po tayo para maraming kaluluwa ang madala sa kanyang harapan, sa kanyang puso, at sa kanyang kaharian. Purihin ang Panginoon. Amen. Patuloy po tayong manalangin at dumulog sa ating Diyos na buhay. Salamat po, Ama, sa inyong mga salita na aming napakinggan. Purihin ang iyong pangalan sa anak mo na nakinig, sa anak mo, O Diyos, na napagpala ang buhay dahil sa iyong salita na kanyang narinig. Ang aking panalangin, patuloy po kayong magpakilala sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas at patuloy niya pong maranasan ang iyong biyaya, ang iyong pagpapala, patuloy kang maitaas sa kanyang buhay at maparangalan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Muli, ako po si Pastora Edita Garado ng Jesus is Lord Tumana Marikina na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion, and God bless you more and more. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Be a channel of God's blessing. There's gonna be a revival in your life, in your family. Be revived and possess the promise of the Lord.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.